Guys, welcome again to my channel. So ipapakita ko sa iyo ngayon yung tinitirhan ng aking anak. Hindi sa pagyayabang, kundi grabe talaga kasi ang pagpapasalamat ko. Kasi kung alam nyo naman, ang purpose ng pagpunta ko ng Malaysia is bisitahin siya kasi nga dito na siya nagtatrabaho sa Malaysia, 'di ba?
Time check guys, it's seven o'clock in the evening.
Isang O F W. Parang ang hirap dahil ang lola nyo ay isa ring O F W noon, ten years ago.
Pero look at that. Ang liwanag pa niya. Oh,
Ayan. So ngayon, binisita ko siya para malaman ko ang sitwasyon kasi kung hindi nyo po alam ang hirap ng sitwasyon ng mga O F W, especially yung mga domestic helpers, mga ganon.
summer dito. <laughs> Ito ng swimming pool. Oh. Oh. Saan tayo pupunta?
Yung doon tayo dumaan. Ito namang anak ko ay nag-work dito sa isang opisina at ito nga yung unit kung saan dito siya nakatira.
Alas siyete ngayon ng gabi ha.
So nagpapasalamat ako dahil maayos at maayos talaga yung kinalagyan niya kasi duman ito sa medyo <laughs> hindi magandang pangyayari. Pero at least okay naman. Ito nga ang view na to. Yan, yan talaga ang area na kanyang pinagtatrabahuan. So, nagpapasalamat ako, Lord. So, ini-share ko lang sa inyo. Kaya kung kayo ay may pinagdadaanan man, huwag kayong mag-alala.
Time for groceries.
Pray lang ng pray kasi makukuha nyo naman yan.
Wow.
Dito, dinala niya ako sa isang grocery na kung saan dito daw sila nag-grocery kasi iilan lang ang mga malalaking groceries dito.
So dito tayo sa Giant. Giant man naman talaga kasi from there, there. Yan, tignan natin sa loob kung anong kanilang ino-offer.
Pero hindi naman siya dito madalas kasi syempre kailangan magtipid. O, di ba?
Di pala umaandar. Dito na tayo sa loob.
So, ayan. Ito yung groceries na Giant <laughs> Groceries.
So, ayan. Ano kaya babili natin dito?
Pumasok nga kami dyan. Wala naman kami nabili. Di ba?
Ay, parang mall.
Kasi uh, halos lahat naman meron tayo do, dyan, di ba?
May ano din, oh. Kape.
At saka mall yan.
Dito tayo ngayon sa Divine Mercy.
Mahal ang presyo dyan. So, eto na.
Dahil birthday ko, kailangan natin magsimba.
At isa pala sa pinagdalhan sa akin ng aking anak ay kung saan siya kumapit sa mga panahong talagang naging down siya.
So, ayan, Divine Mercy. Thank you, Lord. Nakarating tayo dito because of my daughter.
Ito yung Divine Mercy Church.
Dito daw sila palagi pag simba.
Napakaswerte at nahanap niya ito at meron na siyang mga kaibigan dito. Kaya payo ko sa mga O F W, pag kayo ay nasa malayo, hanapin niyo kung saan nandoon ang ating mga pananampalataya. Ang, ang mga church, kung ikaw ay isang Catholic, ayan. Marami kasi kahit saan naman meron.
Ano na talaga dito, equal na.
Ako nga noon ay naging parte pa ako ng simbahan.
Nagda-drive na, nagbagrab na ang
Talagang for eight years na nasa abroad ako, talagang nandun din ako sa simbahan.
dati hindi.
Nagsiserve pag may oras or mga Sunday, ganon. Siya ganon din dito. Pag off niya at nataon na Sunday, so ayun, nagsiserve rin siya dito.
Ah, simbahan.
Kaya thank you talaga sa ganyan.
Oh, this is the birthday girl.
Kaya talaga isinishare ko sa inyo kung gaano ako ka-blessed, kung gaano ako ka-grateful, at ito na nga, 'di ba, pinuntahan natin at maayos naman siya.
<laughs> Birthday. Happy birthday to me. So, dito tayo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Karating tayo dito
'Di ba, yun ang pinakamahalaga, maayos na siya.
sa Divine Mercy. Dito sila nagsisimba.
O, 'di ba?
Do kasi may ginagawa, pero dito tayo.
So ito, pumasok tayo. Ito yung Adoration Chapel kasi sarado.
This is their adoration chapel.
So pumasok tayo dito para magpasalamat, para i-guide pa rin tayo kahit tayo ay may edad na, kailangan pa rin natin ang guidance galing sa taas para hindi tayo nagkakamali or para i- i-protect tayo sa anumang hindi magandang mga mangyayari.
Dapat talaga pag O F W ka, malapit ka sa mga ganito. Para malayo tayo sa kapahamakan.
Di ba? Hindi natin alam. Kaya kailangan talaga natin mag-pray. Pray, pray, pray. Yun lang po ang advice na masasabi ko sa inyo, lalo sa inyong mga kakiki, lalo sa ating mga business.
Dito tayo ngayon sa bus station.
Kailangan talaga natin mag-pray at sa pagpapalaki ng mga anak.
So, yan. Waiting for the bus.
Huwag niyong kakalimutan yan, guys.
So, ayan, nasa bus station tayo.
So, ayan ang bus stop kung saan nag-aantay na kami ng bus.
Yun.
Naalala ko lang nung panahon, ganyan din, wala tayong sasakyan, magbabas tayo.
Antay tayo ng bus, medyo mainit. Ay, ganito rin ang bus.
Ayan. By the way, si Renren po ang may-ari ng sasakyan.
Tayo tayo sa bus.
At sa akin na niya inano kasi nga, sino gagamit, o, di ba?
Dito tayo sa bus. Going to Queen Famous.
So, ayan. Ayan ang aking pangalawang anak. Isa siyang bayanihan dancer.
Maglalakad Island to our birthday. Ay, okay. Birthday pala.
Matagal siya nag-dance sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa.
<laughs>
Tapos, syempre, sumablay ng konti, pero ito na siya <laughs> ngayon.
Saan na ba niya sa bus? Ayan. Ganito ang bus.
O, di ba? Ayan. Kaya guys, huwag kayong mawawala ng pag-asa kung meron kayong problema, lalo sa pamilya nyo, sa mga anak nyo.
Wow. Eh,
Ipag-pray nyo lang at ang lahat na yan ay malalampasan nyo. Ay, I bet talaga.
na.
So, eto na ngayon ang lola nyo, pabisi-bisita na.
Nahagard.
<laughs> Grabe siya. Pabisi-bisita na lang, o diba?
Ito ang mall na malapit sa Bayan Baro at katabi lang niya.
Eh, yung aking anak na isa hindi nakasama dahil may trabaho siya, hindi niya pwedeng
Hindi ko na makita ang dagat. Ito ang mall na malapit sa Bayan Baro at katabi lang niya. Hindi ko na makita ang dagat. Dito magpe-perform.
ulit sa isang mall at kakain daw kami. It's my birthday pala.
Okay, yan.
Pero itong aking ano na to, random na kasi dito maipapakita ko sa inyo. Ayan, nandito tayo sa Islamic Museum kung saan dito siya magpe-perform. Sabi ko nga sa inyo, isa siyang bayanihan dancer before. Ilang taon din siya. College pala, after graduation ng high school, pumasok na siya at nag-aral siya. Doon, pinaaral na niya ang sarili niya. Kasi nga, kailangan niya akong tulungan dahil apat sila, di ba?
Yan guys.
So siya nagpaaral ng sarili niya hanggang makagraduate siya as maging isang teacher.
Woo! Punta tayo sa likod.
Ayun, nung teacher na siya, medyo nag-ano na siya sa pagiging bayanihan.
Dito yata muna sila magre-rehearsal.
Pero ngayon, bumabalik siya dahil ito talaga ang kanyang passion, ang pagsayaw.
Kasi three o'clock pa ang show.
So magtuturo siya dito ng sayaw.
So look at that.
Nakakatuwa talaga itong aking travel. Ang daming dapat ipagpasalamat.
Mm-mm.
So ito, clips lang ito ng nasa auditorium na tayo kung saan nagre-rehearsal sila.
Hi. So dito pala ang auditor.
So ang babait ng mga kapwa natin Pilipino. So ito yun, mga clips na lang ito. So yun lang naman ang gusto kong i-share sa inyo kung gaano tayo ka-blessed at kung paano tayo magiging blessed.
Madam.
So ayan ang aking anak.
Again, you are performing.
So yan ang auditorium. Inaano niya kasi magsasayaw sila dyan later.
<laughs>
So ito na nga ang mga clips. Ayan, tinuruan niya ang ating kapwa Pinoy na nandun sa Malaysia na ipamahagi ang ating mga kultura.
So, ayan. Yun lang. Thank you so much for watching and see you again soon. Sana baking ano na tayo vlog kasi alam ko ayaw na nyo ng mga ganito. Kaya lang kailangan ko itong i-share. So, yun lang. Sorry. Bye-bye.